Na Jetra that Sisa Baganga na.
Yan ko mabuhay ang tao ko.
Kapit na. Ben.
Ah, gawin ko ito na ba ito?
Gutom na.
Ah, problema sa David sa Tianggo daw.
Papa?
Welcome Baganga. Baganga nami guys. Ito maabot sa Baganga. Uh,
Kanina raw tayo abot kung kanina raw tayo abot kung oh, iya, abot ba?
Baganga. Baganga, manlangan ato.
welcome na sa Baganga guys.
Duha ka oras sa mundo kanon?
Baganga. Asa na andam-andam na diya, asa nang Langoyon.
Langoyon na nato.
Pero, pero to.
Langoy na ba dahil
Laguyon. <laughs>
Langoyon? Araw, dire ba?
Laguyon. Oh, Baculin, Baculin.
Okay, totoo. Dire ba?
Oh, dire Baculin.
Barangay Baculin.
Purok Mulabi, Baculin daw tayo ta.
Pasunod na ta guys. Baculin.
Meron na sa dagat. No, may dalan dire ko.
Abot nami guys, Langoyon Beach.
Murag na murag naa ka sa Greece.
Langoyon Beach Resort.
Dira dai ito napita.
Beach Resort. Langoyon Beach.
Wala, murag mo ano ni. Murag mauna ni, murag dili.
Ani na kaitin. Wine nakita.
Madayaw, madayang budi.
Pasululi eh.
Madayaw rapat ako.
Wala akong dali dito may bawod ay.
Lahi pa nga bista ro, Langoyon dito.
Bawod, bawod.
Langoyon Beach Resort.
Ito ara sa unahan.
Wala tara. Ako away.
Speedboats.
Ano jud ay Langoyon na jud ay Beach Resort.
Speedboat. Welcome sa Langoyon. Villa Antonio Beach Resort.
Hindi pa rin isa diri oh.
Niya Antonio Believe.
Ay, dire.
Lahi po ni diri ah.
Netting na yan.
Tara Langoyon no.
Langoyon. Top ops entrance fee. Langoyon Beach Resort na ta guys. Langoyon.
Sir!
Oh.
Na, sir.
Pangalan, ma'am.
Ah, Mylen Stewart, sir.
Hmm.
Welcome sa Langoyon Beach Resort at Barangay Baculin.
Oh. Wow, taas na yung oras na na to. Dahil, alas singko to no?
Beach Resort, Barangay Baculin, Baganga, Davao Oriental.
Alas dos dapat.
Ah, pero yung makapwede, alas singko.
Book now, Valentine's Day.
Ha?
Antonio one.
About me guys. That, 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 that.
Ano sa akin mo pa?
Fill up sa si Madam guys.
Sa number ni mo, Yat?
zero nine fifteen.
Number ni mo?
Sunod na ta sa guys sa compound sa Langoyon Beach.
Mga tao eh.
Park lang dira asa asa.
Pero ako, nagbanana ba ito?
Oh.
Asa mo naman?
Wow.
Ay, kasi siguro
Daming mga guest guys. Sabado manggod. Weekdays, weekend manggod, weekend.
Park ra diri. Asa man to ng lalaki nagkuan? Unang lalaki nag-assess?
Ato sa na, oh.
Oh, kato daw. Sunod daw ato.
Kanang lalaki. Sunod ana.
Nagkapa dito ah, parking space. Grabe naka-booking oh. Layo kay kayo sa kabihasnan pero oops, dire daw.
Ang diri di park dira. Asa man atong kuan kanang asa man ato ang
Okay, park na ba guys?
Bella.
Okay, come over, come over. Okay, let's go out.
Yeah, number one ato ah. Di ate tanong na ato basi. Salamat.
Pangit siguro na diha. Oh, pangit. Okay guys. Gawas na ta guys. Gawas si Mama Sisa.
Ala.
Gawas sa mga bordagol. Up. Yeah.
Iya. Mapayat.
Lang, lang. Okay guys, dali lang mga guys ha. Kay busy pa guys.
Kana. Mabin, mabin. Tara day, dali tara day.
Alpha one zero. May hapon, ma'am.
Hapon.
Magpakuan lang ato mi sir ha.
Usa ka extra foam sa Antonio twenty-one.
Okay guys, here na mi sa room.
Here na sa room, guys.
Dali na, sunod-sunod. Dali budget.
Welcome.
Pwede naman din matulog dali sa couch dahil.
Oh, pwede na eh.
Pero mag-additional additional tag isa ka bed.
Okay, mag-additional si madam og isa ka bed, guys. Kay kulang man ang bed.
Ligo na siguro ta oy.
Welcome, welcome guys.
Uy, swimming pool ang payat.
Welcome mga burdagol, ha?
Sa payat, uy, swimming pool.
Ah, ah.
Bot bot.
Ah, ito no.
Wala ay.
Ah, ah lagi.
Put-put gyapon.
Wala.
Ah, ah.
Put-put gyapon.
Asa asa man?
Mangita mga sa labas.
Ala.
Wala nabot guys. Naabot na ang mga nabot.
Nadlo ka ko dana oy.
Wala.
Di anak datlo na. Yok mo na na yok.
Wala nabot guys. Na doing.
Di na laom da mapiyat.
Di ba wala lang di agad.
Tara daw. Ano pa yan?
Ano pa gani? Ang ano na banana boat tuyok pa ron.
Ligo na ko balik ko. Kay kay Steven na kay Steven.
Hala. Hala. Ituwang na ituwang dai na.
Iyo ito.
Ituwang ituwang.
So, sa Steven anak magkuan si Steven.
Na si Uncle ang gunit. Okay. Welcome guys sa Baculin Beach Resort Langoyon.
Oh, kuan na.
Boy, lagi ani dat? Pangit man dat no? Dat? Pangit ben no?
Oh, no, gusto ko
Ben, pangit ben.
white sand, baka dito white sand, pero
Gani, oh.
ini sa dito.
Unya kay mo taob man unyang gabi eh.
Tangan siya da kadiro.
Dili lang
Hunas pa guys ang dagat guys, oh hunas. Hunas ang dagat. Sabang bitaw na.
No. Dito. Ah.
Huwag ka man nagbuya dahil ko para di ka
Sabag.
Hunas ang dagat guys. Okay guys, nagsorry-sorry na si Madam sa Daplin sa bye-bye. Si Papa guys. Og si Manang.
Di rin may puti nga pala.
Mm, puti. So function hall na siya guys. Unya sa dinner. Si Steven kaligoon na. Og si Jetro kaligoon na sad.
That. <laughs> Grabe yung balot guys, ang lalaki. Guys. Subak na subak na si Papa guys, sa daplin sa bye-bye. Kauban ng mga bordagol.
Labay na.
Tara, si Ben.
Nabil, labay na, bi, mura makatagaw ana. Na.
Da, sa anak kuya lagi.
Aba kayo, dibilin pa nagbalay.
<laughs> Da, patay na di sa balay.
Ta.
<laughs> Dagat. Dagko kay kayo. Ano na mag-surfing? Mag-surfing sa daplin sa dagat. Di ba, Jet? Mag-surfing ka, Jet? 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 Surfing ka, Jet? Mag-surfing na may diri guys. Kay
Oo.
nindot kay ang dagat diri guys. Tawa guys, oh. Woo! three sixty. Daha naglumot. Dag lumot. Bugno kayong dagat oh. Pataob na ni, pataob. Meron ako guys sa dagat guys. Pataob na. Grabe ang dagat guys oh. Pataob na, pataob. May white lady dito guys oh. White lady. Oh my God. What is that? Is that white lady or a white lady?
Lawom na diri oh. Uy, lalom na. Kay pataob na siya. Pa high tide na ni siya guys. Look. What is that, Esteban? Shell? Not. Ah, bawd na diri pa dong. Nagpadulong na ang balod. Gabii na guys, six ten na ang oras nato karon. Nas Papa guys. Si Manang,
Relax, relax kita diri guys.
si Pakdat, Jetro, og si Madam.
Kaon na pod guys. Beno, kaon na pod.
Paabot na sa tuang dinner guys, seven P M mga tong dinner. Jet si Steven guys, nagpaabot sa dagat nga mudako.
Unsa to? Unsa to oras ang kuan ang detour nila mag-start nes? Unsa gibutan dito ang detour nila?
Buntag.
Di para di masayang six hundred.
So mao ni ang view karon dinhi guys sa Langoyon Langoyon Beach Resort. Suga na gyud ita na kanina tani guys. Ay gyud pag guys, layo-layo kayo, ay pangit kay dagat eh. Here na guys ang aming dinner for today video sa Langoyon Beach, Madam Esteban and Jetro, Papa, Pakdat, sa pansit, rice, pakbet,
Yes, yes, yes. <clears throat> Pakbit. Dali naman yung kuan. Sabaw.
and sabaw.
Ha?
Ay. Dinner at Langoyon Beach Resort, Barangay Baculin, Baganga, Davao Oriental. Dinner na si Pakdat, Papa guys, Jetro, Manang, Mister Uy, Steven Pangit, and Madam.
Lami yung kuan no, pakbit.
Kaon ta guys. Sikop tag sabaw guys para mawala to ang hangover. <laughs> Over.
Hangover. Wala ah. Pislango guys.
Walang pislango.
Pislango na to guys. Sao na lang.
Isa na sili diha. Isa na sili diha. Sili ba? Para
Dat, ito na to kuan dat be.
Ano ba to? Dat. Babaw.
Gusto sila kuan oh. Sa Valentine siguro nilang kuan. Yeah, ilang stage stage.
Hmm. Bihon.
Ano sabi nila?
Tubig. Tubig, tubig.
Ito mga tukok, di ba nagkuan tag coke?
Mm. Okay guys, sumana ang kaon panihapon guys.
Ay, busog na kaayo.
Ha? Mag shot na po daw si Papa og San Miguel Pale Pilsen para mahilisan.
San Miguel.
Kasi maligo og dagat. Ligo na. So naay sobra guys nga sudan ganina guys amo ang dinner pakbet na gamay kanon unya sabaw. Sobra sa amo ang dinner. Good morning guys. Second dinner namin dito guys ngayon sa Langoyon Beach Resort. Maganda ng ano guys, ang weather. Look the weather guys. Medyo cloudy siya. Ito na ano guys, ang dagat.
Kikita yung da. Steven is waking up. And father is waking up. Okay guys, kape muna tayo guys, then breakfast. Ayan guys, sinerve na ang breakfast dito sa hotel, sa Langoyon Beach Resort. Ayan. So may hotdog and eggs, tapos may bangus guys. And the next is, ano na guys, yung corned beef and chorizo for breakfast. Ayan, si Jetro, si Nestor Uy, Father, Mama Sisa, Madam, and Paknat, and Steven. Ito na yung aking breakfast guys. Meron tayong chorizo and yeah, chorizo, tapos may egg and rice.
Pero dili ta dito di ay diri ta atong katong iyo ko nga oh, lawa day dalan isa diri.
Luka tuyo diyo ka ba?
So yun ako.
May kay lang muka ng kuno, no, uliton mo. Dapat sila itong hulmahan gud.
Yeah.
Oh, kala ko be. No.
Pag
Pwede na gato to. Ay, labi to kape. Ano may kape? Kala to. Sige, be.
Okay. So ito yung sa likod ng villa namin guys. Ayan yung villa namin doon sa baba. Ito yung likod. Meron din siyang mga cottages dito guys na mga maliliit. Uh, not cottages but uh, mga maliliit na bahay kubo. Ayan guys. Oh. May mga ganyang style. Tapos ito naman ay ibang style din. Ayan. Oh. Hindi ko alam guys kung magkano yung rate niya, pero marami pala ditong mga bakanteng um, stayhan. Oh, ayan. Good for mga siguro two people. Ayan, dito pa guys. Oh. So Langoyon Beach at Baculin, Baganga.
So punta kami guys later. Doon kami maligo sa Stella Beach Resort. Kasi may swimming pool and meron ding dagat. So gusto ng mga bordagol doon guys. Ayan. Ayun si Steven. Gusto nilang maligo sa swimming pool. Dito kasi sa Langoyon is wala swimming pool guys. Dagat lang. So yun. Doon kami mamaya mag-lunch din ni Madam. Ayan guys, sila Madam and Father. Tapos na kami mag-breakfast guys and magbibihis kami ngayon para maglalakad lang kami patungo doon sa Stella Beach Resort. So update na lang yung later guys kung ano yung maganda sa Stella.